A few moments later.
Hello mga boss, good morning, good morning, good morning. Ito na yung update, pinaka-latest na update sa pagpapagawa namin sa aming palasyo. Ayan, nag-umpisa na silang magbuhos sa roof beam. O sa Tagalog, yung mga biga, bubuhusan na nila. Gumamit sila ng mixer para mabilis yung trabaho nila. At saka, uy, ito si kuya, parang paisa-isa lang siya muna ha. Parang hindi to siya systematic, no? Siya lang mag-isa ang nag, nagdala dun sa simento sa para dun sa ibuhos. Mhm. Parang hindi pa sila nag ah, kakaumpisa pa lang to. Tinitesting pa lang siguro nila kung ano yung gagawin nilang plano. Ayan. Yung isang tao dyan sa taas siyang mag, ano, mag, ah, nag-ano pala yun, tubig. Binabasa yung mga, binabasa pa yung mga rebars. Yung sa steel, steel works ng mga biga. Binabasa pa niya ng tubig. Ah, ito, oh, nag-ano pa siya, nag, ka, sige pa yung hakot ng mga kukulamber, two by two by ten. Ng mga sukat. Kasi kulang pa yung ano na, yung mga pang damba sa, uh, para sa beam. Kaya sige lang yung pa-deliver namin sa mga kukulamber. At saka habang naghihintay sila sa mga kukulamber, ayan nga, nag-uumpisa na silang magbuhos doon sa mga natapos na nilang purmahan na biga. Yan. Kaya ito, nag ngayon sila magkuan. Ito na, mag-start na sila dyan ng pagbuhos. Yan po mga boss, ito nga, nag, yan na, umpisa na, umpisa na silang mag-mix ng mga simento. Ayan na. Para maumpisa na talaga yan. Hmm. Ito pa lang nagbibideo, ito yung aking misis, si Mami Jen or Mami M J. Hi Han, love you. Thank you for the Thank you for being the cameraman because you know you are there, I am here. So thank you so much for your effort. Yan. Ayan guys, yan ang mga boss yung ano, almost complete na yung pagporma nila sa mga biga sa roof beam. Hmm, makikita nyo, ganda pa ng mga poste oh, hamis, mahamis siya.
Yan. Yan ang mga trabahante namin. Mga nakakontrata yan sila. Ayan na. Ayan na. Ayan na yung ano nila. Pasa-pasa para mabilis. Oh, yan. Ayos yan. Maganda. Magandang idea. Yan. Pasa dito sa iya. Oh, pasa na po niya dito. Oh, ana lang. Ganyan lang. Isang nagmamasa. Mabilis lang to mga boss kasi mayroon silang mixer tsaka sakto yung ano nila, manning. Sakto sa manpower. Kaya mabilis lang yan. Oh. Yan. Ayan na. Wow. Siguro mga ano na ba yato? Mga pang two months na yata to na trabaho nila. Hindi ako sigurado. Kasi nga wala naman ako dyan. Yung asawa ko lang ang nagmamanage. At siya lang nagsisend sa akin ng mga video. Ako lang nag-i-edit para maipost ko sa aking dito sa channel natin, channel namin. Sana naman mga boss, masuportahan nyo yung channel namin para mayroon kami pambili ng ano, semento. Char, charmos, koremos, gikoskos. Anyway guys, is a documentary na rin to para sa at least pag natapos makita namin yung ano niya, yung yung mga nagastos, yung mga
Safety gyud gani karon Jong, mag-ulan Jong.
sunod, step by step sa pagtrabaho ng mga pag-construct, ganun lang.
Ka raincoat naman daan.
At least naman na meron tayong ano ba, remembrance oh, sa ating mga pinagpaguran. Kita din natin yung ano, meron din kaginhawaan sa buhay. At salamat sa Panginoon. Bigyan tayo ng ganitong mga blessing na nakapagpatayo tayo ng bahay. Hanggang dito na lang muna at daghang salamat kaninyong tanan mga boss. God bless po sa ating lahat.